Si, ayan na ba?
Sige.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kuya Damo.
Sa mabilis. Happy birthday to you.
Mabilisan. Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kuya Damo at fifty.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. fifty.
Salamat kuya.
Oh, wish mo, Kuya Damo, anong wish mo?
Wish ko sana na sana lagi tayong malusog lahat para yung mga pangarap natin na makatulong sa ating kapwa,
Birthday wish mo?
Matik na ako eh.
ah, matupad natin.
Okay.
Yan ang
Tama. O, palakpakan kay Kuya Damo.
Okay.
O, ang wish ko din kay Kuya Damo na sana umpisa sa araw na ito at sa susunod pa, dadami ang kanyang mga subscriber.
<laughs> Yes!
<laughs>
Ang dami talaga.
Ganun pa. <laughs> At may marami din tayong matutulungan, no?
Oh, kailangan yun.
Ayan, ayan, yung pinakamaganda kasi
Matutulungan na lang yung lalo mga higit na nangailangan.
wow.
O kahit pa konti-konti lang.
Lalong higit na.
Oh. Yan din naman ang nasa isip ko, kaso lang wala naman ako magawa, wala ako pera eh. Tricycle driver lang. <laughs>
Mm.